Ang makasaysayang pagkikita nina Xi Jinping ng China at Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos sa sidelines ng summit sa Timog Korea ay nagbunga ng malalaking tagumpay. Sa totoo lang, binigyan iyon ni Trump ng 12 sa 10. Ayon kay Trump, nagkasundo ang dalawang lider sa halos lahat ng bagay at nakamit ang isang kasunduang pangkalakalan na maaaring mapirmahan sa lalong madaling panahon. Ito ang huling bahagi ng kanyang 5 araw na pagbisita sa Asya. Binanggit ni Xi Jinping ang kasunduan sa mahahalagang isyu sa ekonomiya at kalakalan at nanawagan na agad tapusin at ayusin ang natitirang gawain. Suportahan at ipatupad ang kasunduan, pati na rin makamit ang konkretong mga resulta. Ngunit may isang bagay dito na hindi gusto ng mga Amerikano. Si Donald Trump lang talaga ang nagbigay ng konsesyon. Samantalang umatras ang China sa mga huling banta nito na binanggit lang bago ang summit para pag-usapan. Halimbawa, pumayag si Donald Trump na bawasan ng 10% ang taripa kapalit lang ng pangako ni Xi Jinping na labanan ang fentanyl o iba pang bagay. Nangako ang China na hindi ipapatupad ang mahigpit na internasyonal na kontrol sa pag-export ng bihirang metal na ibinanta nila noong nakaraang linggo. Pero yung mga lumang paghihigpit na ipinatupad noong Abril, hindi inalis ng China at mukhang hindi rin nila balak alisin. At hindi lang ito ang mga halimbawa sa kasamaang palad ng kabiguan ni Donald Trump. Bagaman, kailangan ding aminin, marami rin namang tagumpay. Balikan natin ang naging resulta ng pagkikita nina Donald Trump at Xi Jinping. Ako si Alexei Pechii, Oktubre 30 ngayon. Sunod, tatalakayin natin lahat isa-isa. Pero bago natin simulan ang episode na ito, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Bukod pa dyan, mag-subscribe din kayo sa aking Telegram, Pechii News. Makikita ang pangalan sa link sa video description. Diyan kami nagpo-post ng mabilisang balita tungkol sa mundo. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng anumang donasyon o pagiging sponsor sa YouTube. Lahat ng mga link at detalye kung paano ito gawin ay nasa description ng video na ito. Nakasulat doon na suportahan si Alexei Pechii. Pumili ng format na komportable sa inyo. Lubos akong nagpapasalamat sa anumang suporta. Mukhang nagkaintindihan na ang China at Estados Unidos tungkol sa export control ayon sa pinakabagong balita. Ayon sa pahayag mula sa Beijing, ititigil muna ng mga panig ng China sa loob ng isang taon ang pagpapatupad ng malawakang export control sa mga rare earth metals. Bilang kapalit, ititigil ng Estados Unidos sa loob ng isang taon ang pagpapatupad ng patakarang magsisimula sana ngayong Setyembre.
na magdadagdag sa listahan ng mga kumpanyang Tsino na bawal bumili ng ilang teknolohiyang Amerikano. Sinabi ni Donald Trump na aalisin ng kasunduan ang hadlang sa pag-export ng mahalagang materyales at maaaring mapalawig taon-taon. Taon-taon silang magkikita para repasuhin ang mga kondisyon ng digmaang pangkalakalan. At hindi tuwirang binanggit ni Trump ang pansamantalang pagtigil ng pagpapatupad ng mga patakaran ng Estados Unidos, kahit na iyon talaga ang pangunahing konsesyon, dahil ayon kay Trump, basta na lang umatras ang China mula sa banta. Nagbanta siya na simula Disyembre, isa ay magpapatupad ng napakahigpit na may patakaran sa export ng bihirang metal. Pero ngayon, sabi niya, ipagpaliban muna ng isang taon ang ideya. Ayon sa kanilang kasunduan, babawasan ng Estados Unidos ng 10% ang umiiral na taripa sa mga inaangkat mula China, kapalit ng pangako ni Xi Jinping. Ayon kay Donald Trump, na mas higpitan pa ang pagpigil sa paglahok ng China sa pagpapadala ng nakamamatay na gamot na fentanyl sa Estados Unidos. Hindi si Xi Jinping ang nagbigay ng pampublikong pangako. Si Trump lang ang nagkwento ng sinabi ng leader ng China. Mananatili pa rin ang tigil putukan na nagbigay daan noong nakaraang bahagi ng taon para mabawasan ang pagtaas ng taripa mula sa magkabilang panig hanggang sa tatlong digit na halaga. Ito ay nakasaad sa pahayag ng magkabilang panig. Sinabi ni Trump na itataas niya ang kabuuang taripa sa mga produktong Tsino sa 47%. Sinabi ng China na gagawa ito ng kaukulang mga pagbabago sa kanilang mga taripa na ipinataw ng Estados Unidos. Sabi ni Trump, magdadagdag din ang China ng malaking pagbili ng Amerikanong soya. Sinabi ng China na nagkasundo ang dalawang panig na palawakin ang kalakalan ng produktong agrikultural. Sinabi rin ng Beijing na ititigil ng magkabilang panig ang mga mutual na bayarin sa daungan na nakatuon laban sa sektor ng pagpapadala. Sabi ni Donald Trump, isa sa pangunahing problema ng China ay ang kontrol ng United States sa export na pumipigil sa kanilang access sa makabagong teknolohiya tulad ng semiconductor. Sa lahat ng palatandaan, walang bagong tagumpay na naabot. Ibig sabihin, tila hindi pa rin makakakuha ang China ng Amerikanong semiconductor. Walang bagong kumpanya sa listahang ito. Panalo ang China dito. Pero yung mga kumpanyang dati nang nasa listahan ng mga ipinagbabawal, mananatili pa rin sila sa listahang iyon. Hindi makakakuha ng teknolohiya mula sa United States ang mga kumpanyang ito. Bago ang summit, parehong United States at China ay nagbanta. Sinabi ng United States na dadagdagan nila ang listahan ng mga kumpanyang di makakatanggap ng kanilang teknolohiya. Ayon sa China, magpapatupad sila ng mahigpit na export control sa rare earth metals. Binili nilang seryoso ito, sobra.
Hihilingin ng China simula Disyembre 1 na kung sakaling ang isang kumpanyang Europeo o Amerikano ay gagamit ng higit sa 1/10% ng rare earth metals mula sa China sa kanilang produksyon, kailangan nila ng lisensya para maibenta ang mga produktong ito kahit saan. Sinabi nila na ipagpapaliban muna ang mga banta ng isang taon. Sinabi ng China na makikipagtulungan sila sa Estados Unidos para lutasin ang isyung may kinalaman sa kinabukasan ng TikTok, ngunit hindi nila sinuportahan ang pinal na kasunduan. Kahit na sinabi ng mga tao ni Trump na parang naresolba na raw ang issue. Bago ang negosasyon, pinuri ni Trump si Xi Jinping bilang dakilang lider ng dakilang bansa at sinabi niyang magkakaroon sila ng magandang relasyon sa matagal na panahon. Habang sinabi ng lider ng China na malaking kasiyahan para sa kanya na muling makita si Trump matapos ang maraming taon. Ibahagi ko ngayon ang sinabi ni Xi Jinping. Karaniwan lang ang di pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawang nangungunang ekonomiya ng mundo. Tayo, na namumuno sa relasyon ng China at Amerika, ay dapat manatili sa tamang direksyon. Maaaring umunlad ng sabay ang dalawang bansa. Sa totoo, hindi naman lahat maayos dito. Itinaas ni Donald Trump ang pusta ilang minuto bago dumating sa Busan habang may pagpupulong. Ipinahayag ni Donald Trump ang pagtatapos ng 30 taong moratorium sa nuclear testing sa Amerika. At sinabi niya na ang Amerika ng sandatang nuklear kaysa sa alinmang ibang bansa. Tinukoy ang Rusya bilang pangalawa at ang China, ayon sa kanya, ay malayong pangatlo ngunit humahabol. Susunod, literal na sipi. Dahil ang ibang bansa ay may mga pagsubok, inatasan ko ang Ministeryo ng Depensa na simulan ang patas na pagsubok ng ating sandatang nuklear. Magsisimula na agad ang proseso. Sinabi ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng China na umaasa silang tutuparin ng Estados Unidos ang obligasyon at pangakong itigil ang mga pagsubok ng nuklear ayon sa kasunduan sa komprehensibong pagbabawal ng pagsubok ng nuklear. Bukod pa rito, ang pagbaba ng taripa ni Trump ay isa ring seryosong pakikipagsapalaran para sa administrasyon ng Pangulo ng Estados Unidos. Gusto ni Trump na makuha, sa totoo lang, apat na pangunahing resulta mula sa kanyang mga taripa laban sa China. Pagbawas ng supply ng fentanyl sa United States, pagbabalik ng produksyon sa Amerika, pagpapanumbalik ng balanse sa kalakalan, at pagbebenta ng TikTok assets ng Amerika. Ito ang apat na layunin ni Trump nang simulan niya ang digmaang pangkalakalan na ito. Nakamit ng administrasyon ni Trump ang tunay na pag-unlad sa lahat ng direksyon. Halimbawa, binanggit ng China ang mahigpit na hakbang nilang pagpigil sa pag-export ng mga pangunahing kemikal na gamit sa paggawa ng fentanyl.
Maraming kumpanya ang nangakong mag-invest ng bilyong dolyar sa paggawa sa Amerika. Mukhang may progreso rin sa pangalawang layunin. Bumaba sa 21 taong low ang trade deficit ng United States at China noong Agosto. Bukod pa rito, sina Trump at Xi Jinping ay nagkasundo sa mga balangkas ng kasunduan tungkol sa TikTok. Ibig sabihin, tila lahat ng apat na layunin ay halos natupad na. Pero ang pinakamahalaga, patuloy pa ring ipinagpapaliban ng China ang pagtupad sa mga pangakong ibinigay nila sa administrasyon ni Trump. Partikular, ang pangunahing hadlang ay naging mga rare earth metals at ang mga dating garantiya ng malayang pamilihan para sa mga rare earth metals ay hindi pa rin naisakatuparan. At sa simula ng buwang ito, paalala ko lang, lalo pang hinigpitan ng Beijing ang kontrol at pinalawak ang mga limitasyon. At ito ang bagay na ayaw pag-usapan ng kampo ni Trump. Ganito ang tunog nito. Ayon sa kasunduang naabot ngayon sa pagitan nina Trump at Xi Jinping, pumayag ang China na tanggalin ang mga bagong ipinatupad na patakaran, kahit na nananatili pa rin ang mga orihinal na limitasyong ipinataw noong Abril. Ito ay tungkol sa mga bihirang metal. At ito ay naging isang tusong taktika ng China. Ginawa nila itong bahagi ng negosasyon. Tama, ito ang inihayag nila ngayon, hindi ang dating mga limitasyon. Ipinakita rin ito ni Trump bilang tagumpay. Tungkol sa TikTok, nangako si Xi Jinping na makikipagtulungan sa United States para ayusin ang issue, pero hindi nila ito naresolba. Noong simula ng taon, sinabi ni Trump na nangako ang mga autoridad ng China na papatayin ng Beijing ang mga drug trafficker na mahuhuling magpapasok ng droga sa United States. Ngunit hindi nila tinupad iyon. Bagamat dapat ding sabihin na may tunay na progreso naman sa relasyon sa China. Pero ang sabihing nalutas na lahat ng problema at na ito ay isang pagpupulong na, ayon kay Trump, ay 12 sa 10 ay malinaw na isang exaggeration. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po. Ingat kayo. Paalam.